Kumain tayo ng pagkain. Tulad na lang ng ating number one, yung zinc. Kapag mababa yung ating zinc, eh bababa din yung mga T-killer cells o yung mga natural killer cells. Tsaka yung zinc, kailangan natin yan para makagawa ng vitamin A, para mas gumaling yung ating sugat, at tsaka para gamitin yung insulin. Ito'y isang hormone para magamit yung glucose natin. So, ganon ka kailangan yung zinc. Ano ba yung mga kakainin natin para tumaas yung ating zinc? Hindi ba nung nagka-COVID, gusto natin may vitamin C and zinc? So, kumain tayo ng mga nuts, halimbawa yung mga mani, kasoy, shellfish, yung may mga shells, yung mga tulya, ganyan, hipon, alamang, pusit. Number two, kailangan din natin ng iron. Kapag mababa ang ating iron, hindi na makakapatay ang mga neutrophils o makakapagpatrolya. Tsaka, hindi ba, kapag mababa iron, apektado yung hemoglobin o yung pula ng ating dugo. Ano ang sources ng iron? Yung mga tulya, halaan, paros, kabya, hipon, kasoy ha. Sa mga nuts meron ng kasoy. So, kainin natin to. Number three, copper. Ah, naku, sabi, ano ba yung copper? So, pag mababa yung copper, nababawasan yung ating T-cells at hihina din ang immune system natin. Number four, selenium. Naririnig natin yan. Kapag mababa ang selenium, so kukulangin din ang paggawa ng antibody o immunoglobulins laban sa antigen o yung mga foreign body na nakikita sa loob ng ating katawan. So pag kulang yon, hihina yung natural killer cells natin. So ito mga kailangang mineral ha. Dumako naman tayo sa mga kailangang bitamina. Di ba naririnig natin yung A D E K, A D E K. Ito yung mga fat-soluble. Ibig sabihin, matatag to sa pagluluto so, o sa init ng luto. Ano yung number one natin? A. Vitamin A, lum- linalabanan o lumalaban sa paglaki ng cancer yan. Ha? Tsaka maganda sa vitamin A, eh ito, pag bumaba yung vitamin A, kumukonti din yung ating antibodies. So gusto natin lagi maraming antibodies. At para hindi ma-overdose sa vitamin A, kailangan may tulong ng vitamin E. So tulong-tulong sila. Ang vitamin A, pinalalakas din ng T-cells, N K cells, at saka yung mga macrophages laban sa sakit. Ano ang source ng vitamin A? Siyempre, yung mga gulay na kulay dilaw o kulay orange. So, gulay at prutas na madilaw.
Number two, vitamin D. Ito mula to sa pagkain tsaka sa araw. Ito yung natawag na sunshine vitamin. Inaayos yung balanse ng mineral. So yung D, yung vitamin D, kailangan mo rin yan para binabalance lahat ng mineral sa ating katawan. At saka para mas ma-absorb yung calcium, yung phosphorus, para mas pumunta dun sa ating bituka, sa ating ipin, sa ating buto. So vitamin D, calcium, tsaka parathyroid hormone, kailangan pumunta yan sa ating buto. Ano ang source ng vitamin D? Yung araw, mga fifteen minutes ng pagpapaaraw, tapos gatas ng baka, isda, gulay, may mga vitamin D yan. Next, di A D, E. Doon na tayo sa E. Vitamin E, antioxidant ang tawag dyan. So, kailangan ng tulong ng vitamin A, ng vitamin C, ng selenium. Ang maraming vitamin E na pagkain, pula ng itlog, nuts, katulad ng mani, ng kasoy, yung mga cereals. Tsaka, gusto natin, kainin natin yung vitamin E kasama ng isda. Actually, itong A D E K, gusto natin kasama ng isda eh. Number four, yung vitamin K. Ito kailangan natin para sa paggawa ng clotting factors or para mabuo yung ating dugo. Panlaban din yan sa cancer cells. Ano ang sources ng vitamin K? Mga berdeng dahon ng gulay, repolyo, broccoli, letsugas, atay, atay ng baka, atay ng baboy o kaya ng manok, keso, singkamas, tsaka yung pula ng itlog. Number five, vitamin C. Favorite natin tong antioxidant na to. Protection ng selula mula sa cancer. Tapos, ah, laban din to sa allergy. Tsaka para mapataas yung folate sa katawan, para ma-absorb yung iron. So, kailangan ng C para ma-absorb yung iron. Tinutulungan din yung antibiotic ha, para sa immunity. Tapos, para sa connective tissue, para sa taba, buto, buto mura o dugo. Yan. Ano